So ayan guys, for today's video nga pala, bali, ang gagawin ko ngayon ay ito. May 1,000 ako dito. Bali ito yung gagawin ko. Bali pupunta ako sa palengke at bibili ako ng aking kailangan para sa ilang araw. So ngayon guys ay pupunta na ako ngayon. Ayan. So ganun parati ako, dito ako dumadaan sa elevator. Ayan. So ngayon guys, bali dito pala ako. Ayan. So ito nga pala guys yung nabili ko, yung special mamon pagka umaga. Ayan. Hans. Ayan. Bali tatlo nga pala yan guys. Ayan. So tatlo yan kasi pag tinamad ako magluto, yun ang aking iniulam. Saka ito na Fiesta, coconut milk, pagmadalian. So prito, yan na ano, mantika, saka iodized salt. So yun lang guys ang aking binili dito sa department store. At saka itong sardinas, pang ano yan guys, pang sahog. So ayan guys, bali ito naman pala na ano na mais, nabili ko lang siya ng 35 pesos. Saka ito yung sibuyas, nabili ko siya ng 20 pesos sa palengke. At saka ito naman guys na ano na mustasa ay nabili ko rin siya ng 15 ang isang tali, bali 30 pesos yung bili ko niyan kasi dalawa yung binili ko. Ayan. So doon guys, dito ang presyuhan ng gulay. Ayan o, 30 pesos yan nga pala guys na dalawa. Tapos yung iba nito ay ito naman guys yung binili ko, itong isang katabing to. Bali yan na ano, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Basta dahon siya, para kamote yata yan na hilaw. So tatlo, 25, tatlong tali. Saka ito guys yung ano, yung alugbati na tinatawag sa Bisaya. Ito yung alugbati yan guys, yan o. Bali bili ko niyan ay 25 pesos din, tatlong tali. So nagbili rin ako niyan para maraming gulay kasi gusto ko yan eh. Saka nagbili rin ako ng malagkit, bali 80 pesos per kilo. Bali bili ko niyan ay kalahati lang. Saka bili rin ako ng 2 kilo bigas na 54 pesos. So ayan guys, bali hindi na pala ako nag-video kasi nga ang bigat, mahirap mag-camera kapag maraming dala-dala. So baka maano, malaglag yung cellphone ko. So ito lang nga pala guys yung nabili ko ng 1,000, konti lang. So kasi mahal nga talaga dito eh. So ngayon guys ay ilagay ko na siya sa ref yung mga dapat ilagay sa ref, yung mga nabubulok, yung mga gulay yan, malapit yan guys, ano, masira, madali yan masira eh. So ito yung alugbati, nabili ko lang siya ng 25 pesos, tatlo yun na tali. Ito naman yung parang ano siya eh, parang kamote na hilaw, tatlo rin yan. So 25 pesos rin yan nabili ko.
Saka ito na mustasa, 15 per pieces per tali, so 30 pesos yan. Saka ito naman na kamatis, libre yan kasi tatlong klase na bili kong gulay. So itong bawang naman ay 20 pesos ang apat na yan. Saka ito naman guys na ano na kamote, 10 pesos ang isa. So ito nga pala guys na ano na mangga, pinabili ko siya ng 25 pesos, bali apat yan na piraso. So okay na rin sa presyo. Apat na piraso ay 25 pesos. So para sa akin, okay na rin yan guys na presyo. Kasi ganun talaga, mahal talaga dito eh ang mga bilihin. So ito naman guys na ano na kamote, nabili ko rin siya ng 25 pesos. Bali kalahating kilo nga pala yan guys nabili ko. So isang kilo nga pala yan guys ay 50. So bali yung bili ko lang ay kalahati lang para dali maubos. So ito naman guys yung sibuyas, 20 pesos. At saka ito naman guys na ano na ampalaya ay nabili ko siya ng 30 pesos, dalawang piraso. Saka ito naman guys yung nabili ko rin na mais, bili ko siya ng 30 pesos. Ayan, tatlo yan. Ay, 35 nga pala. Nabili ko yan. So ito naman guys na ano na sili ay 10 pesos ang dalawa na yan, nabili ko yan. So ito naman guys na ano na patatas ay nabili ko siya ng 25 pesos. Tapos ito naman guys na pipino ay 30 pesos, dalawang piraso, medyo mahal lang talaga. Tapos guys, ito naman pa na isa, meron pa dito eh. Ito naman na upo, ay nabili ko siya ng 30 pesos rin, isang piraso. So okay na rin yan. Kasi mahal talaga eh. So yan lang guys nabili ko, mga gulay. So ito naman guys na isda, nabili ko siya ng 115 pesos. Bali tatlong piraso yan. So medyo mahal lang talaga yung nabili ko. So ito naman nga pala guys na isa, bali nabili ko rin to na isda na yan ng 100 pesos, kalahating kilo yan. So ganun nga pala guys dito yung presyohan ng ano ng isda, medyo mahal talaga. So ngayon ang gagawin ko guys ay lulutuin ko na siya kasi yun ang aming iulam ngayong gabi. Ayan, bali i-prepare ko lang guys yung ano, yung mga sangkap, yung mga kailangan niyan, mga rekado. Tapos lulutuin ko na siya. Ayan guys. Bali, nagabihan nga pala ako guys niyan, yung pagpalengke ko kasi nga hapon na ako dumating, umalis dito sa aking tinutuluyan. Kaya ganun, nagabihan ako umuwi. So ngayon guys ay lulutuin ko na siya.
So medyo matagal-tagal rin nga pala ako makaluto niyan kasi nga meron din dyan na nagluto rin. Bali, ako yung pangalawa na magluluto. Kaya medyo matagal-tagal lang ako. Kasi nga dito sa anong to ay kailangan kung sino ang muna magsalang, siya ang mangunang magluto. So ngayon dahil ako sa pangalawa, so ako yung ang mahuli. So ngayon guys ay prepare ko lang muna to, yung mga kailangan. Tapos mamaya-maya pagkatapos nila ay ako na rin ang susunod. Ayan. So ngayon guys ay kailangan ko lang muna maghintay. Saka i-prepare lang to. Tapos maya-maya ay ako na rin. So ganun talaga dito, kailangan mo talaga maghintay. So hindi ka pwede magsingit dyan. Kasi silang nauna eh. Dapat ano yan, kung sino dapat ang unang magsalang, siya ang tatapos. Ang unang matapos, yun. So di dapat singitan kasi ano eh, para ano siya guys, diretso yung pagluto. So ayan. Katapos ko naman, kung sino man ang gusto magluto, so sila rin ang susunod rin sa akin. So ngayon guys ay ligpit ko muna to, tapos hugas-hugas ng isda kasi kailangan ko na siyang linisan eh. So ano baga, prepare lang muna. Ayan. Tapos maya maya ay tapos na rin yan sila. So lagay ko muna to, yung mga rekado, para maya maya ay okay na siya. I-ano ko muna siya, i-ready. So ito yung bawang, sibuyas, kamatis, tapos yung tawag ito, yung sili. Ayan o. Tapos diyan ko guys ipapatong yung isda na aking binili. Ayan. So yan guys, bali half kilo lang siya. So okay na yan kasi dalawa lang kaming kakain yan eh. Kasya na yan. So patong ko na siya guys dito. Kailangan ko muna siyang isalangsang. Ayan. Para pantay. So bali nga pala guys, bali nakapatong siya doon sa mga rekado para mas muna maluto yung sa ilalim kasi para ma-absorb yung mga ingredients doon sa isda. Tapos guys, ang gagawin ko niyan ay lalagyan ko siya ng suka. Ayan, lalagyan ko muna siya ng suka kasi siya na ang ano diyan, ang pangsabaw sa isda. So para absorb talaga yung lasa. So hindi ko siya pwede lagyan tubig. Yun ang mismo talaga.
Bali nga pala guys, hindi ko naman yan uubusin na isang sachet na yan kasi marami yan na suka na yan. So tama lang, yung parang sa, ano lang, kalahati lang yan. So okay na yun. So oh, yun. Pagkatapos niyan guys, malagyan ko ng suka ay lalagyan ko naman siya ng paminta. Yun. Para mas lumasa talaga. Ayan. So ano to guys, additional lang yan sa pagpaksiw ko dito. Pag inun-un, ayan, tawag sa Bisaya din ay inun-un eh. Yun ang tawag nila. Pero sa amin, ganun din, inun-un din sa Bicol. So ayan guys, malagyan ko muna siya ng paminta. So hindi ko alam sa kanila, yung kasamahan ko kung paano sila magluto nito. Basta sa akin, ito guys, ganito ang pagluto ko nito. So kulang pa nga yan ng ano guys, kulang pa yan ng luya. So nakalimutan ko. So ngayon guys, isalang ko na siya kasi tapos na yung kasama ko magluto. So ayan. Yan o. Bali, kakasalang ko pa lang yan guys. So ngayon ay, ayan guys, kumulo na siya. Ayan o. So tikman ko na guys kung okay na to. Kung pwede na siya iulam. Kasi kakain na kami. Kasi medyo mag alas 8 na nga pala guys. Hindi pa kami nakakain. So ayan. Palitikman ko muna siya guys kung anong lasa. So ayan guys, okay na. So okay. So yun lang guys. Thank you guys sa iyong panood. Hanggang sa muli guys.